Eto ba yung daan?
<laughs> Tignan niyo muna yung daan namin.
Ah, paano po?
Bakit?
Kayo po yung nakakalabas talaga dyan.
Sino ito, nanay mo? Ah, tita ng
Sukat lang, ha. Kailangan tanggalin ko yung sombrero ko. Pasok ako.
Ila.
Pasok ka.
Ay!
Pasok ka. Ikaw
Ako nga.
Totoo ba yan?
kaya, Brad?
Ako muna.
Para naman pasok.
Pao, ikaw, Pao.
Friend.
Ba?
Wow.
<laughs> Ganda pa rin. Wala pong ibang daan.
Wala po.
O, ikaw naman, Brad.
Friend, ikaw naman.
Ako?
Okay na yan. Basta kumasya kayong dalawa.
Nako, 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 nako.
Go, friend.
Sukat.
Masaya na ako.
I-try mo lang, friend.
Sukat mo muna.
Go, babe.
Wow.
Oh, wow!
<laughs>
With confidence pa.
Ah.
Wow. Yan, no?
<laughs> O, dali, mauna ka.
Hinga, hinga.
Pasok ate. Ikaw ba, kasya ka dyan? O, sige, go.
Sino ba nagkabit ng ano, pader?
Ito, ito gusto ko makita eh.
Uy, sanay bossing eh. O, forward daw, forward, forward.
Grabe. Grabe to, ha? Ang sikip lang anong daanan, may nagbandalism pa rito.
Sige, atras.
Si...
Shh, huwag kayo masyado maingay. Baka marinig tayo, hindi tayo makakatakas.
Teka lang.
Kakasya ba yung camera natin?
Ah,
Ia-handle mo yan.
Paolo, Paolo, dumiretso ka.
Ibababa mo ngayon yan, Brad. Yan.
Paolo,
Yan. Paunahin mo siya.
Paolo, dumiretso ka.
Okay, okay, go.
wala. Parang dead end, dead end.
Hindi siya dead end. <laughs> Ay!
Uy, baka... Uy, ba, uy, baka may ano si Paolo, eh, yung sikipobia.
Oo.
Sige po.
Nakikita ko na ang aking kinabukasan.
Sige po.
<laughs> Tama ba?
Claustro.
Tama kayo, eh, masikip eh. Tapos may phobia sa masikip. Oh. Sikipo, sikipobia.
Sige po. Nakakatawa yung sikipobia.
Oo, ang kumanta niya si Chiquitita.
Ah, talaga?
Masikip, masikip talaga. Oh, di ba?
Ay, sabi.
Pareho lang ng complexion.
Sabi, madumi daw sa bahay.
Textured.
Uy!
<laughs> Anong tawag?
Ay.
Anong tawag doon?
Textured, Mayor.
Textured. Eto, textured. Wow, ganda pala. <laughs>
Sige po.
Ah.
Hello.
Madumi daw dun sa bahay. Okay lang po, hindi pa naman din naman kami naliligo eh.
Naku, paano kayo nagkakasya dyan? Wala naman kayo stoplight.
Oo nga.
Nagkakasalubungan kayo.
Sab ah.
Ate, bakit ganito?
Oo nga, no?
Naku.
Makikidaan po, ate.
Paano pag may
May kidaan.
Ito lang talaga daan eh.
kasalubong?
Opo, hindi, may, siyempre baka pumabati ka po kami.
Okay.
Kasi raw itong tabla na to, pinopondohan na to kasi gagawin skyway.
Ha?
Ah, talaga?
Eh?
Sino ba nag...
Sa Pasig na pala sila.
Sino nagkabit ng mga pader dito?
Init. Oo.
Saan po?
Ay!
Ito po, pumapasok na po tayo sa kuweba.
Mayor! Mayor!
Uh, mararamdaman na po natin, ito yung sinasabi nila na malamig daw sa loob tapos biglang init at may mga paniki na nandun sila lahat.
Mayor!
Ah, tutuloy natin to.
May nakikita na ako mga stalag, stalagmites saka stalactites.
Ha?
Oh, yun. Anong ibig sabihin nun?
Kuweba?
Wow! Alam.
Oo. Tsaka yung mga parang ano, mga tulo ng tubig.
Ayan na. Ayan, oh. May mga, may mga,
Ah, ito C R to.
Ay, sino yan?
oo, meron na tayong mga, ano, di, ba, ano yan, ah, yung estatwa lang yan. Di gumagalaw yan.
Yan yung guardian nila dito.
Oo. Oo.
Nagsasalita eh, Mayor.
Ribulto, ribulto. Ha? Oo, di, di baterya, di baterya. Ano po, nagsasalita pa yan. Ano pangalan nyo?
Corazon.
Corazon, pangalan niya.
Corazon, ang una.
Ay, siya yung una.
Siyempre, siya na yon.
Uy, ingat kayo.
Huwag na kayong maingay, baka magalit. Uy, nasa na kayo? Hindi ko na kayo makita.
<laughs> Secret.
Diretso ka lang, tapos kanan.
Iba to, C R to.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Ito yung kanilang palikuran.
Eh, ba't siya ka papasok?
Yan, anak.
Tapos ito na. Hindi, ito naman yung bahay. Ito yung palikuran, no? Sliding door.
Ah, wow.
Yes.
<laughs> Sliding
Wow. Sliding door.
Una po.
Ayan.
Bakit po kayo nagtatago dito?
Oo. Ano, wanted po ba kayo?
Hmm.
Halika,
Halika na.
Ilan po kayo nakatira dito?
pasok, pasok.
Lima po.
Ate, patay mo yan.
Lima.
Lima!
Opo.
Lima?
Limang pamilya.
Yan! Ako, nakakagulat naman. Bigla may gumagalaw dito sa likod. <laughs> Uy! Lumabas ka nga dyan. Anong ginagawa mo dyan?
Anak yan, anak yan, Mayor, anak yan.
Bigla may dumudungaw eh.
Hmm. Friend.
Sige, sige, friend.
Puka dun, friend.
Friend, wag na. Ikaw naman, pa paupo ka ng paupo eh.
Ha! Mga bagay na hindi nagagawa ng malaki ang tiyan.
<laughs>
Hindi, ikaw na lang.
<laughs>
Ikaw yung nabunot, di ba?
Tingnan. <laughs> At ganyan yung mukha mo. <laughs>
Doon ka, siyempre.
Halika. Iba na yung mukha. Wala kang upuan. Kailangan nakaupo ka.
Hindi, nakaupo ka dapat, ate. Dito po kayo.
Uy!
Oh. Waterbed.
Malambot na yung kahoy, naramdaman ko na eh. Gumagano na eh.
Tingnan mo naman kasi yung ano niya.
<laughs> Uy. Upo po kayo, mami.
Ate, upo ka. Dito sa...
Dito po.
<laughs> Ito, laglag na to.
Hindi lang, ate, akit lang ako ha. Huwag mo nga apakan yung sapatos ko ha.
<laughs> Alam mo naman to, kahit sapatos ay mauulan na nito.
Yan.
Ate, gaano katagal na kayo rito?
Aray ko, sandali lang naman. Ate, yung damit ko!
<laughs> Gaano na po kayo katagal dito?
Ah, matagal na po yung mister ko dito po. Pero kami po, doon po kami sa gitna din.
Asan yung mister mo?
Nasa labas po. Hindi na
Papasukin pa ba natin? Wag na. Okay na to. <laughs>
Hindi ba kayo, wala ba kayong planong lumipat na ibang bahay? Kasi unang-una, wag naman sana, medyo delikado tong labasan ninyo.
Wala pa po kaming ano eh, sapat na pera.
Alam niyo po, hindi lang po, kasi sinabi ni Mayor na delikado. Halimbawa, hindi naman natin sa, ginugusto yan, magkasunog. Alam niyo yun.
Opo, opo.
Ay, wag naman sana.
Totoo po yun.
Naisip nyo ba yun?
Opo.
Buti naman naisip nyo.
Baka may schedule naman sila ng labas kaya hindi sila nagkakabangga-banggaan or
Oo nga eh, delikado eh. Lalo sa mga bata.
Totoo naman po yun.
Paano pala yun kung nangangalahati ka na nakapasok tapos may lalabas, atras ka ulit?
Aatras ka, siyempre.
pwede, pati ba yan ng ano?
Oo.
<laughs>
Siyempre, kung sino yung palabas, importante. Total, ikaw, pauwi ka na eh. Ako, papasok pa lang eh.
Oo.
Ang maganda lang yan sa
One
O, di ba?
sitwasyon nila, Mayor, wala silang kapitbahay.
way lang po.
Wala.
Me- meron dito sa kabila.
Tsaka sikreto, Alan, wala silang lamok, ha?
Hindi alam ng lamok?
Oo, hindi kayang pasukin ng lamok. Oo, maliligaw ang lamok, lalagpas eh. Eh, kala nila pader lang eh.
Wala ring ano eh. Wala ring langaw, Mayor.
Wala rin langaw.
Mm-mm.
Pero ate, ito ba'y kaya hindi nyo...
Tapos, Mayor, wala ring hangin.
Mm-mm. <laughs> Natutuyan tayo pawis.
Pindutin niyo.
Huwag na po.
Wag na, wag na, wag na.
Ibig sabihin, ate, baka hindi nyo maiwan to dahil ito ay sa magulang ng asawa mo o sa magulang mo?
Opo, opo. Sa magulang po ng asawa ko.
Eh, yung pong na bahay na nasa harapan, kanino po yun?
Sa tiyahin po ng asawa ko po.
O di doon na lang sila.
Bakit wala kayong right of way?
Meron po, hindi pa po lang naaayos. Dito po yung talagang magiging daan.
So, bubutasin niyo yung dingding niyo.
Opo, bubutasin po. Pa- Diyan po lulog.
Ano pong gagawin sa dingding?
Bubutasin, bubutasin. Nakakadalawang butas na eh.
Agoy!
Thank you, Mayor. <laughs>
Isa lang, baka magiba. <laughs>
Ah, saan naman po ang tagos nito pag uh, ginawa ng daan dyan?
Yun ay skyway.
Doon po sa kabila.
Ah, kabilang buhay.
Doon po sa kabila.
Mm.
<laughs>
<laughs>
sa, sa kabilang kalsada po.
Meron po kayong ano rito?
Kabilang kalsada na.
May baon kayong mga oxygen dito.
Wala naman po.
Ate, wala kasing hangin na pumapasok.
Walang hangin.
Opo, totoo po yun.
Mahirap, lalo sa mga bata, hihina ang baga.
Wala talagang hangin, Mayor eh. Kasi yung paghinga ko, bumalik din yung hangin ng hininga ko.
Wala. Mm. Ano, ano amoy?
Baho eh. <laughs> Amoy ulam.
So kaya naramdaman mong walang ano, no? Walang hangin.
Bumalik din.
Opo.
Bumalik din. Tapos ate, ang asawa mo, wala, hindi ka ba inaaya na lumipat tayo kahit maliit lang?
Oh.
Hindi po.
Eh di ikaw mag-aya, ayaw pala niya eh.
Oo nga. <laughs> Tapos ang nag-i-stay dito palagi yung anak mong babae.
Hin- Hindi po, sa tindahan po kami lahat nag-i-stay. Pag pupunta lang po kami dito, matutulog, maliligo, tatae, ganun po.
May itaas kayo. Ay sa tabi-tabi lang po sa mga, opo.
Ah, excuse me po sa mga nanonood.
Opo, opo, hindi, nagagawa naman talaga yon.
Pasensya na po.
Tapos ito, sa inyo yan, ano yan?
Tulugan po ng anak kong panganay.
Roof deck. Oo, kasi malaki na siya.
Tulugan ng anak mong panganay.
Opo.
Mezzanine.
Hindi na pwedeng isama sa inyo.
Opo.
Saan ano? Yun na nga, nasabi na nga.
Mm. Doon, sa labas.
Diyan, hindi po diyan po. May sarili po kami C R dyan.
Oh, parang high ceiling naman, Mayor, ah.
Opo, high ceiling, oo.
Oo. Oh.
Hay nako, high ceiling.
Ay.
Tapos wala pong... Paano po may gagamit ninyo rito?
Hindi na po pwedeng magpasok ng gamit. Hindi na din po pwedeng maglabas.
Pati mga damit ninyo.
Tignan nyo.
Lalo na pag malalaki.
Tignan nyo pati ang buhay nyo, naho-hold niya. Wow, naho-hold
Wow!
Wow!
niya.
Malalim naman.
Ka, kas,
Imbis, imbis na bibili kayo ng T V, hindi kayo makabili o ng rep, hindi kayo makabili kasi hindi siya kakasya.
Pwede naman dismantlehin tapos dito na lang buo.
Rep!
Uy, hirap yun.
Kakalasin.
paano po yung mga... Tapos yung mga gamit niyo po, yung mga damit ninyo, bakit hindi po, nag, hindi po nakaayos? Nagpalaro po, po, po ba kayong bring me?
Hindi po. Nag, nagpa-laundry po kasi hindi pa po na...
Oh,
Oh,
Nagpa-laundry!
laundry.
nagpa-laundry.
Social!
Sorry, hindi kasya labandera, masikip.
Sorry.
Mm-mm.
Di po kasi sa tapat po ng tindahan, may ano fifty percent po.
Oh, wow.
Oh. Aray.
So, ina...
Bayaran po na sixty-five pesos, magiging ano thirty-three na lang po.
Eh, oo.
Alam mo, mas maganda yun nandun sa kabila.
Ay.
Oo.
Ano sa kabila?
ninety percent off.
Wow.
Dinideliver ba sa inyo?
Hindi po, kasi dyan lang po yun.
Ay, hindi. Yung sa amin. Sa amin. Dinideliver namin kahit malapit lang, tatawid ka.
Oh, doon ka na lang.
Oo.
Mm-mm.
Ayaw namin ma-aksidente yung mga customer namin.
Bakit, <laughs> bakit ang mura?
Ha?
Papromo po nila.
Kasi pagbalik ganito na.
<laughs> Uy, ate, maghanap kayo. Ito, baka maging puhunan nyo na rin to. Medyo mahirap dito. Alam natin, mahal nyo yung lugar. Pero min- minsan yung siguro agagay niyan. Kailan ang libing niyan? <laughs>
Sino yan?
Bigyan na natin regalo si ate.
Babang luksa pa lang kasi.
Si Ate Analyn, bigyan natin regalo.
Ano yun? <laughs> Nakikiramay po kami.
Nakikiramay po.
Hindi nyo, hindi nyo man lang sinabi sa amin, may lamay pala dito.
Sorry, sorry, sorry.
At ito na po, tanggapin nyo ang regalo nyo. Galing muna ito sa Hanabishi.
Meron po kayong sandwich maker with putong pakwan.
Meron kayong induction cooker with drinks.
At meron kayong air cooler with three candles.
Ay. Oh, bagay na bagay dito sa bahay ninyo yan.
Yan, oh. Sakto yan
Hanabishi, kapatner ng mga practical na nanay. Subok na rin yan ni Bossing for thirty-six, thirty-five years.
thirty-five years.
Subok na rin yan ni Bossing! Ano ba yan? Bakit ngayon ka lang? <laughs> Tanggapin niyo pa po another one, two, three, four, five thousand pesos galing ito sa T N T.
Katropa, may sulit na ali TikTok na ngayon. Yan ang new T N T TikTok C F fifty. May three gig na, may Alitex pa. Lahat yan for three days. Iba talaga ang T N T, kaya mag-load na.
At meron pa kayong five thousand pesos plus grocery items. Ito hindi kakasya dyan. Paano yan? Galing ito sa
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo at sa kalidad, hindi kadehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold.
Always panalo! At dagdagan pa natin ang one, two, three, four, five thousand pesos. At regalo mula naman dito sa Doctor S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer.
Mga Dabarkads, araw-araw natin iwasan ang pimples with Doctor S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer.
At dagdagan pa rin natin one, two, three, four, five thousand pesos mula naman ito sa
C D O Ulam Burger. C D O Ulam Burger, may beefy bango at sarap na sigurado magugustuhan ng buong pamilya.
Sa halagang twelve pesos lang per piece, afford mag beef with C D O Ulam Burger.
At another one, two, three, four, five thousand pesos mula naman dito sa
Birch three forty-five.
May lakas depensa plus, kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal with
Birch three forty-five. Meron po kayong five thousand pesos at regalo mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. I-try nyo na po ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi lang maganda, aroma maganda.
Yes!
Bumili na sa inyong mga suking tindahan.
Congrats!
Si, ano, si Gian.
Congrats!
Eat Bulaga, salamat. Masalamat na maraming maraming salamat po unang-una sa Panginoon, sunod po sa mga sa Eat Bulaga po, sa mga staff po na ginamit po.
Maraming maraming salamat po.
Ito, may- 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 May dagdag pa to, uh, Analyn.
Malaki pong tulong.
May mga regalo ka na. May thirty-five thousand ka. Eh, yung thirty-five thousand, gawin na nating sixty-five thousand pesos.
Wow, sixty-five thousand pesos.
Salamat po. Malaking tulong po yan sa amin.
Ayan na,
Ito na po ate, forty, fifty, sixty thousand pesos. Lahat po yan.
sixty-five thousand pesos.
Maraming maraming salamat po, Bossing. Malaking tulong po yan sa amin, Bossing.
Ayan, may panggagastos na kayo. Pag-iba nyo na yung harap bahay ninyo.
Ay.
Oo, para may daan kayo.
Thank you.
Paano, lilipat na ba kayo? Sige na, halika na. Tutulungan na namin kayo.
Ayaw nila, ayaw nila.
Gawa na lang ng daan, ng maayos na daan.
Oo, right of way.
Oh, medyo delikado rin kasi para sa inyo. Lalo sa mga bata.
Congrats, ah.
Opo. Salamat po. Maraming maraming salamat po, Eat Bulaga, sa mga
Pasalamat ka rin kay Kali, kay Gian, kay Rio.
Mga cameraman.
Congratulations
At muli po, nakikiramay po kami.
Salamat po. Maraming maraming salamat po. Sa inyo dyan sa studio, maraming salamat po.
Congrats, Analyn!
Congratulations po! Pero ate,
Thank you po. Bossing, salamat po. Tito Sen, salamat po. Salamat po sa lahat na nandyan.